Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayon, tatalakayin natin ang nakakabighaning kasaysayan ng Château de La Rochefoucauld, isang kahanga-hangang kastilyo na may kwentong umabot ng mahigit isang libong taon. Matatagpuan sa puso ng France, ang arkitektural na kababalaghan na ito ay saksi sa ebolusyon ng kasaysayan, kultura at estilo. Kaya ihanda ang sarili habang tuklasin natin ang karangyaan, ang misteryo at walang hanggang ganda ng magandang kastilyo na ito. Simulan na natin! Ang Château de La Rochefoucauld ay isang kahanga-hangang kastilyo na matatagpuan sa rehiyon ng Charente ng Timog Kanlurang France. Sa mga pinagmulan na itinayo noong mahigit isang libong taon, ang makasaysayang kastilyo na ito ay pagmamay-ari ng parehong marangal na pamilya, ang La Rochefoucauld. Tuklasin natin ang kamangha-manghang kasaysayan at ebolusyon ng arkitektura na hindi kapani-paniwalang French castle na ito. Ang site ay unang inokupahan noong nine hundred eighty ni Foucaldos, na kababatang kapatid ng Viscount of Limoges. Nagtayo si Foucaldos ng isang pinatibay na kampo na gawa sa kahoy sa isang matarik na bato kung saan matatanaw ang Tardoire River na tinatawag itong Bato ng Foucaldos. Maaga sa ikalabing isang siglo, itinayo ng anak ni Foucaldos ang orihinal na parisukat na donjon na nanatiling puso ng kastilyo hanggang ngayon. Ang nakakapangilabot na toreng bato na ito na may mga pader na mahigit dalawang metro ang kapal ay nagpapahayag ng kapangyarihan at katayuan ng pamilya La Rochefoucauld. Noong thirteen fifty, dalawang tore ang pasukan ang idinagdag upang lalo pang patibayin ang kastilyo. Pagkatapos noong fourteen fifty-three, upang ipagdiwang ang pagtatapos ng Hundred Years' War, itinayo ni Jean de La Rochefoucauld ang tatlong malalaking tore sa sulok at itinaas ang taas ng sentral na donjon. Ito ay nagbigay daan sa kanya upang biswal na dominahin ang mga nakapaligid na lupain bilang makapangyarihang Panginoon ng rehiyon. Isa sa pinakakapansin-pansing panahon sa kasaysayan ng kastilyo ay ang pagbabago ng Renaissance noong ikalabing isang siglo, isinagawa ni François the Second de la Rochefoucauld at ang kanyang asawa si Anne de Polignac sa pagitan ng fifteen nineteen hanggang fifteen twenty. Binago ni King François the First ang ninong ni François the Second, ang katayuan ng pamilya mula sa isang baronya patungo sa isang county. Upang ipakita ang ranggong ito, nag-utos si François the Second ng isang ambisyosong programa sa pagtatayo ng pinakabagong estilong arkitektural ng Renaissance. Ang pinakahanga-hangang karagdagan ay ang mga kahanga-hangang tatlong antas na bukas na galeria na pumapalibot sa courtyard, na inspirasyon ng disenyo ng Italian Renaissance na cortile.
Mayroon ding isang malaking hagdan na paikot na posibleng dinisenyo mismo ni Leonardo da Vinci batay sa mga guhit na ibinigay niya kay Anne de Polignac. Kabilang sa iba pang mga tampok na Renaissance, ang mga inukit na pinto ng kapilya at ang harapan ng timog na bahagi na pinalamutian ng mga klasikong haligi at dekorasyong bato. Noong sixteen fifteen, karamihan sa medieval na kastilyo ay giniba upang buksan ang mga tanawin ng kanayunan mula sa courtyard. Isang bagong pasukan na porch ang itinayo upang salubungin si King Louis the thirteenth. Pagkatapos noong seventeen sixty, pagkatapos masira ng sunog ang ikalabing pitong siglo na kanlurang bahagi, ito ay itinayo muli sa nakaestilong estilo ng ikalabing walong siglo. Ang mga malilinis na linya o gilid at malalaking bintana ng bahagi na ito ay nagpapakita ng mga klasikal na ideal na panahong iyon. Sa paglipas ng mga siglo, ang Château de La Rochefoucauld ay patuloy na inangkop habang pinapanatili ang orihinal nitong medieval core. Ang resulta ay isang arkitektural na magkakaibang kastilyo na pinagsama ang Roman, Gothic, Renaissance at klasikal na mga estilo sa isang biswal na nakakabighaning kombinasyon. Maaring tuklasin ng mga bisita ang mga kastilyong dalawampung inayos na silid na naglalaman ng sining, mga antigo at mga kayamanan na naipon sa mga henerasyon. Ang mga hardin ay maingat na naibalik sa kanilang mga formal na dinisenyong Pranses. Kahanga-hanga ang makasaysayang monumentong ito ay nanatili sa mga kamay ng pamilya La Rochefoucauld mula nang itatag itong mahigit isang milenyo na ang nakalipas. Ang kasalukuyang Duke at Duchess ay nanirahan pa rin sa isa sa mga bahagi. Tinitiyak na ang buhay na pamana ay nagpapatuloy. Bilang konklusyon, mula sa hamak na pinatibay na simula hanggang sa kagandahan ng Renaissance at higit pa. Ang hindi kapani-paniwalang libong taong kasaysayan ng Château de La Rochefoucauld ay isang paglalakbay sa arkitektura na walang katulad. Nasaksihan ng mga pader nito ang mahahalagang sandali sa kasaysayan ng Pransya habang kapansin-pansing nanatiling isang minamahal na tahanan ng pamilya sa mga henerasyon ng dinastiyang La Rochefoucauld. Ang iconic na kastilyo na ito ay tunay na nakatayo bilang isang walang hanggang simbolo ng karangyaan, katatagan at pagpapatuloy ng maharlikang Pranses. Ang magkakaibang hanay ng Roman, Gothic, Renaissance at klasikal na mga estilo na pinagsama-sama ay lumikha ng isang biswal na kakabighaning kombinasyon na humahanga sa mga bisita hanggang sa ngayon. Sana ay nagustuhan ninyo ang pagtuklas sa kahangang-hangang kwento na sumasaklaw ng milenyo ng Château de La Rochefoucauld na kasama ko ngayon. Mula sa pinagmulan nito bilang kuta ni Foucaldus hanggang sa mga kahangang-hangang pagbabago ng Renaissance at mga klasikal na karagdagan noong ikalabing walong siglo.
Ang ebolusyong arkitektura ng kastilyo na ito ay sadyang kapansin-pansing pagmasdan. Kung nasiyahan ka sa pag-aaral tungkol sa hindi kapanipaniwalang kasaysayan at pamana ng iconic na kastilyong Pranses na ito, siguraduhin mag-like sa video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga episode na sumasalamin sa mga kwento sa likod ng mga pinakakahangang-hangang kastilyo, palasyo at manor house sa Europe. Ano ang paborito ninyong arkitektural na panahon o tampok na tinatalakay natin sa Château de La Rochefoucauld? Ipaalam sa akin ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At syempre, kung mayroon kayong pagkakataon na bisitahin ang mga makasaysayang hiyas na ito ng personal. Lubos ko itong inirerekomenda, madadala kayo pabalik sa mga siglo. Salamat sa panonood at magkikita pa tayo sa susunod na matuklasan natin ang higit pang mga kwento tungkol sa mga pinakapambihirang tirahan ng kapangyarihan at prestihiyo sa Europa. Hanggang sa sunod mga kaibigan at mag-ingat po kayo. Paalam!